Magandang araw sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Ako ang inyong lingkod, Gian Ira, at binabati namin kayo sa aming bagong episode ngayong araw, Abril 30, 2025, kung saan mamamayagpag ang kasiyahan at kaaliwan habang naghahatid ng mga isyong pawang katotohanan at katotohanan lamang. Ngayon araw, pag-uusapan natin kung papaano nasusuklian ng kagawaran ng edukasyon ang dugot pawis na inilalaan ng mga guro sa kanilang propesyon at trabaho.
Ay, alam mo ba, Gian, pangarap ko dati na maging guro pero parang nawalan ako ng motibasyon dahil akala ko hindi nasusuklian yung mga pagsisikap nila lalo na't napakahirap at napakadami nilang trabaho.
Tama ka dyan, Neil. Marami nga silang trabaho pero akala mo lang yun. Dahil pinapangako ng DepEd na makikilala ang pagsisikap ng mga guro sa pamamagitan ng promotion na Teacher 1 to Teacher 7. Meron pa rin silang binibigay na pasasalamat ng mga tokens at affirmation sa kanilang loyalty. Kaya mainam na binibigyan talaga ng pansin ng DepEd ang mga nagawa ng mga guro.
Ay, ganun ba? Eh di maganda yan dahil hindi na sumasagi pa sa isip nila na sayang yung mga pagsisikap nila at may kahilingan at motibasyon pa silang magdoble kayod.